Good morning, tropa! For today's video, mga tropa, igagawa na naman tayo ng isang content. Kaso manggagaya lang tayo. <laughs> So gagayahin natin yung mga sikat na vlogger na kung saan ay mag-iwan sila ng gamit o pera o bagay o kahit na ano sa isang lugar at hahanapin ng mga followers nila. So ngayon, tropa, para maiba naman, ewan ko kung naiiba, pero ngayon ang iiwan ko ay ang damit ni Buti Pa si Ton-tonTV. Boom! Shout out sa mga tropa natin, mga followers natin dyan sa Barangay Diezmo, Cabuyao, Laguna. So ngayong araw, Barangay Diezmo ang napili natin pag-iwanan ng ating Buti Pa si Ton-tonTV t-shirt. So ano pa inaantay natin? Happy hunting! Mag-ingat lang, mga tropa, kasi kalsada yon. At the same time, baka ahas yung makuha nyo ha. Ingat! Happy hunting! Good morning, tropa! Nandito na tayo sa location na kung saan iiwan natin yung damit natin. Buti pa si Ton-tonTV t-shirt. Happy hunting sa inyo, mga tropa! So, nandiyan yung motor natin, huminto tayo. So ito yung lugar. Ayan, nasa harap ng private property. Tapos, merong gate. So dito natin iiwan sa poste na to, mga tropa. So may puno dyan, may ugat. So dyan natin iiwan yung damit natin. Kunin natin. Yun. Iiwan natin ngayon dito, tropa. Sa likod ng poste. Yan. Yan. Nandyan. Ito yung poste. Sa harap ng gate. Sa harap ng trespassing na yan. Nandyan yung damit ni Buti Pa si Tonton. Tapos lagyan natin ng bato. Yan. Yan yung damit natin. Happy hunting, mga tropa. <laughs>